Tapang, di ba kung napanood mo yung, eh mga kapatid ko, oh, wag na kayong magtaka kung bakit ako lang yung may itsura sa kanila. Ha? Buti pa tayo, eh, change pa. Ano ba akala mo sarili mo? <laughs> Kaya mga kapatid ko, mga katapang ngayon, uh, actually ano kami magkapatid, pito kami magkapatid, yung isang babae wala dito ngayon, nag-aaral. So, kami lang muna. So yung mga kapatid ko, ah, oh, di, ako lang yung magkaiba sa itsura sa kanilang lahat. Siyempre, nung napanood niyo yung vlog natin nung bumalik ka alahas, napanood di ba? Wala panood, wala kayo to. Wala kayong binili na gold sa akin, oh. Oh, wala. So ito binili ko na gold, dalawa lang to sa ate ko, sa dalawa kong at, uh, ate na babae. Eh, siyempre, may ate ba na lalaki? <laughs> Diba? So, ang gagawin nyo dito, bubunutin nyo lang kung ano makuha mo, yun na yung pintas mo. Ha?
Sana all.
O sige, ikaw muna. Bunutin mo lang. Ang bilis ha. O, makita mo, buksan mo kung ano nakuha mo. Buksan mo ano nakuha mo. Wow.
Wow, ang ganda!
Buksan mo, buksan mo. Ganda. Buksan mo kasi, ayan o.
Para mas
Oh. Oh, alam mo, alam mo ba magkano yan? Oh, magkano? Hulaan mo.
thirty.
Pag di mo na hulaan, babayaran mo yan. Oh, buti lang na hulaan mo, thirty thousand plus yan. Oh, para sa'yo yan. Ikaw, te, bunutin mo yung sa'yo. Ayan yung ate. Ito yung pi pinakapanganay namin. thirty-six years old, pinakapanganay panganay namin. Buksan mo na.
Wow.
Wow. <laughs> Wow. Oh, ayan. Oh, pareho lang kayo ng price, thirty thousand plus. So, sa'yo yan, te, ha.
Sana all.
So, sino ba yung next na panganay? Ikaw yan, no?
ah,
Siya yung pangalawang panganay. Laki, apaos na ako eh. thirty-five years old ka, no?
thirty-five.
thirty-five years old. Ikaw?
Yun, ako.
<laughs> Ikaw?
thirty-two.
thirty-two years old. Ito naman, twenty-nine.
twenty-nine.
Tagal yung emotions mo, ano? Oh, magkamukha kami ng mata, di ba? So, ngayon, kano yan? Wala, wala akong gintong dala para sa inyo. Oh, Ha? Paano yan? Ano ba yung, ano kayang pwedeng ibigay ko sa inyo?
Pwede
<laughs> Pwede pera. <laughs> Pera agad ha, pera agad. Hindi, sakali. Ah, paus talaga ako eh. Sakali, pag nagbibigay ko ng pera sa inyo, saan nyo kaya gagamitin yung pera?
ah, sa akin, ano, pangayos ng motor.
Ah, motor agad agad! Motor mo, walang change, change oil. <laughs> Oh, ayos mo sa motor. Sa'yo naman, kumrene.
Ah, sa akin, ah, kung magkasya sa, ano, sa bangka, eh, bili ko ng bangka, tapos lambat. Ayan.
Ah, wala na isda sa dagat ngayon. <laughs> Bangka daw, ah, bangka. Sosyal ng mga request, ang mahal. Sa'yo ba laro sa'yo? Lalim na inisip mo ah.
Al- alam mo, ma'am, brother, na buntis yung asawa ko at ilalaan ko yung pera para kung, pe- kung pera yung
Kailan ba, kailan ba yung panganak? Kailan? Malapit na?
oo, malapit na.
Oh, malapit na. So yun.
Kung kailan, kung kailan, kung kailan siya manganak,
O, sige, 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 sige. Oh, magkano ba sa kara yung hingi nyo? Uh, ating tatlo.
sana one million ah.
One million? <laughs> Wala tayong ganyan kalagay, brother. Para mabigat ka sa bulsa. Anong kala sa akin? O F W.
Pero magkano sakali gusto nyo hilingin?
Kung magka, kung magkano.
Sino, magbulong-bulungan na kayo. Kaya pa kayo tatlo.
Ako, kunti-kunti lang sa akin.
Konti lang.
Kahit
Magkano kaya konti na magkano konti?
one hundred thousand.
Yeah. <laughs> Konti lang talaga hilingin niya, one hundred thousand.
Eh, sa akin, eh, kahit mga twenty o thirty, yun. Kasya na yun sa bangka.
Musubusin na natin kasi matigas lang to.
thirty.
Mga kapang, di kayo nagtaka. Ewan ko lang ba talaga ako, anak ba talaga ako ni mama or ampun lang. Tingnan niyo yung mukha ko, ako lang yung magkaiba. Buti na lang pakulay ng buhok, mukhang Koreano. Kung hindi lang talaga, parang akong, ah, parang akong ano dito, ampun. Oh, kasi brother, ten K.
Ah, siguro, pwede na, twenty.
Kala mo naghawak ka ng ten K, hindi mo naghawak ng ten K. So, de, ngayon mga katapang, dahil nasa Manila na ako ngayon at nasa, sa Manila na ako titira, minsan lang ako uuwi sa Cebu, uwi lang ako pagbisitahin sila.
twenty, pwede na twenty kung kaya.
So, alam ko yung mga side nila, yung, yung mga problema nila, anong kailangan nila. So ngayon, bilang isang kapatid, uh, gusto ko lang uh, bigyan sila ng pasalubong, kumbaga, kayo na bahala sa ibibigay ko, saan nyo gagamitin. Uh, kayo na bahala, uh, tulong ko to sa inyo kasi minsan na lang ako uuwi dito sa Cebu at um, bilhin nyo kung ano yung gusto nyo bilhin. So meron akong tinago dito, meron akong tinago dito sa ilalim, hindi nyo nakita. Eh, brother, meron akong tinago dito sa ilalim.
Ay, kapal!
Itong pera na to, para sa inyo to. Pinaghandaan ko talaga to na ito ibigay ko. Sinubukan ko lang kayo kung ano yung gusto nyo bilhin nyo. So, kahit wala kayong bilhin, para sa inyo pa rin ito ibibigay ko ngayon. So, magkano yung sinabi mo kayo na, brother?
one hundred thousand.
<laughs> Hindi talaga siya nagkamali sa ibibigay ko ngayon. Oh, ba't ang, ba't ang, ba't ang lungkot nyo?
Eh, eh, ano na Prank lang yun.
Ay, ah, wag na. Ibigay ko. Na, nalungkot yung dalawa. Nalungkot yung dalawa. Kasi sa kanila, thirty thousand lang, thirty thousand. Ano po sa inyo? Pera o ginto?
Ito na lang.
Ginto na. <laughs> Baka nung ginto. So ngayon, brother, ito ang bibigay ko sa inyo. Walang prank to ha. Sa inyo talaga to. Bibigay ko sa inyo to. Kasi parang uh, napadoble yung blessings natin ngayon. At uh, ayusin nyo pag dala ng pera, ay ibigay ko sa inyo. Itong pera na to, para sa inyo talaga to. Pinagandaan ko to sa Manila pa talaga na itong pera to, bibigay ko sa inyo magkapat, sa mag, magkapatid. Na para meron kayong uh, mabibili nyo yung ano yung uh, gusto nyo. Kahit wala kayong bilhin, para sa inyo to. Brother, para sa anak mo na, para sa asawa malapit na mga anak, one hundred thousand.
Wow!
Graduate mo lang yan ha. Baka ibang anak yung sasabi mo. <laughs> Lagot ka talaga. <laughs> Brother, para sa bangka mo na may gulong.
Dalawang bangka siguro to, o tatlo.
Sa'yo naman, brother.
Salamat, Kuya Will.
So, yung isang kapatid ko, um, wala dito ngayon. Ah, di naman ano yon, wala namang problema yon, kahit bigyan mo ng ano yon. So, yan brother, para sa inyo yan ha. Para bilhin nyo yan ano nyo. Oh, ano ba? Ba't, ba't ano ba? Ba't ang lungkot nila?
Totoo ba talaga to?
Ano ba? Kus, kukunin ko na. Kapatayin ko na yung kamera, kukunin ko yung mamaya. Sa inyo na nga yan. Parang mga, parang mga ano. Oh, ano?
Ano, so, ta?
Group hug, group hug, group hug! Group hug!